Ito naman po si Atong, kaibigan ko. Ano ginagawa mo dyan, Atong? Ha? Ay, uulam namin na rin sa parlor. Hindi ka pa pa kumain. Ah, kumain na. Ayoko sa inyo na lang. Eh, paano inabot ka ng ulan? Saan ka natutulog lagi? Diyan ka natulog. Ayan po si Atong, mga kaonesa. Siya po ay kung saan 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 natutulog dito sa karsada, dito sa bahay ng Nasugbu. Pero mabait siya. Kaibigan ko siya. Kapag ano minsan, binibigyan ko siya ng pagkain, binibigyan ko siya ng pera. Kasi naaawa rin ako sa kanya. Ayan, sige Atong. O, diyan ka natutulog. Yan, dito siya natutulog sa karsada, kung saan man sa abutin. Pero siya po ay taga rito, kaya lang po talaga siya eh, mas gusto niya talaga ang pag-alagala sa mga karsada. Pero hindi naman po talaga siyang luka-luka o loko-loko. Okay lang naman po siya, medyo sayad lang ng kaunti. <laughs> Alright! Diyan ka muna, Atong. Okay. Bakit ba? Pinakain na kita kanina. Gutom ka na naman. Gala ka ng gala. Tapos pagbabalik ka din eh, lambing ka ng lambing sa paa ko. Oh, lambing na ng lambing. Wala nang katigil-tigil ang kalalambing tong batang ito. Oh, ko, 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 ko. Napakalambing. Gala ng gala. Pagbalik, gutom na naman. Oh. Mm-hmm, mm-hmm. Sari-sari ka na eh. Oh, tingin sa camera. Action. Oh, action. Oh, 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 wow, wow. Oh, yan. Nandito tayo ngayon sa labas, mga kaonesa. At bibili tayo ng Andoks. At mm, tinamad kami ngayon magluto, mga kaonesa. Gawa ng nagkatamara na, kapoy na kapoy. Be, magdang magdang ulan ng ulan dito sa Batangas sa amin. Okay, samahan niyo ako, mga kaonesa. Okay, nandito tayo sa highway. Nasaan na kaya yung ano? Yung Andoks. Ay, ayun pala ang Andoks. Kaya pupuntahan tayo, pupuntahan tayo. Pupunta tayo, bibili tayo ng ulam. Hmm, ang aming Yaya Bel sa, sa aming salon eh hindi pumasok. Hindi ko yung nangyari sa baklang yun. Naghahasa na yata ng dalawampung lalaki. At hindi na <laughs> hindi na <laughs> hindi na rin nakabangon. Yan. Alright. Tayo na. Ito yung plaza ng Nasugbu. Yan, iyan po ang aming plaza. Plaza ng Nasugbu, Batangas. Yan. Yan po ginaganap kapag may mga okasyon, lalo pag magpepesta. Yan, okay. Ay, ito na ang Andoks.
Ay, pabili Andoks. May luto na. Baka na ang ano, ang kalahati. Kalahati. Yan, ang sarap. Yan, ito kay bibili ng mga Andok at chicken dito sa kanto ng Nasugbu, katabi ng Jollibee. Yan, matagal ng pwesto ito. Ito ay sikat na sikat. Marami ditong sukit, marami nabili. Kaya dito namin tinuturo lahat ng aming mga customer dito bumili. At uh, lahat ng mga vlogger dito nagbibilihan. Ano, lalo na sina Idol Japper, yan, si Louie, shout out. Totoy, paki-chap-chap-chap.
Ilan po? Isa lang. Chop na po.
Hindi, yung baboy.
Kaya ano to?
Andok. May luto na ba, no?
Ano? Yan po.
Ah, lempo. Baka ano ang kalate?
two ninety-five po to.
two ninety-five. two ninety-five. Isang ganan. Ayun na.
Kaya ano pa isang buo?
Ah, kulang ang padala, pero dadagdagan na lang. Ito padala kasi, at two hundred na dala, pero dadagdagan ko na lang mga kaunesa. Pakichap-chap na lang, bunso. two ninety-five. Ah, ay, isang, isang piraso pa lang ganito, two ninety-five. Ayan, ayan po, ayan po ay two ninety-five, pero delicious, napakayami. Sobrang sarap. <laughs> Dito lang yung matatagpuan, kay Diwata, <laughs> Pares, sa kanto ng Nasugbu. Andok ito eh, Pares. <laughs> Baka mag-viral ah. <laughs> Katulad ni Diwata, no? Nag-viral, swerte ano. Kaswerte. Alright, thank you so much. Ito, binayaran na. Binayaran ko na. Ayan sila. Shout out kayo dito, shout out. Ay, mo shout out kay Idol Japper. <laughs> Kay Diwata. <laughs> Sa sinerte, pinagpala, ano? <laughs> Alright, thank you so much. Okay, pupunta na tayo ngayon sa salon, mga kaonesa. At mm, siguradong gutom na ang mga, ang mga beke. <laughs> Di ko kayang tanggapin, mawalay ka sa akin. Napakasakit ng damdamin, wala ka na sa akin.
Kulimlim pa ang panahon, mga Ka Onesa. Kahapon man, lakas ang ano, ulan. Oo, eh, yung Santa Cruzan nga, dire-diretso pa rin po ang rampa, diretso pa rin ang lakad kahit umuulan. Yeah, opo. At nakapayong naman po yung iba. Ang gaganda nga ng mga damit, mga naka-makeup, mga naka-hairdo. <laughs> Kaya, siyempre kailangan na eh, diretso na ang rampa kahit umuulan. Damos, kung sabihan nga, damos may go on. Ano, ano, ano? Damos may go on. Wow, English. Mali yata English ko ah. <laughs> Okay. Yan na muna kaya, samahan niyo ako. Ah, ito naman po si Atong, kaibigan ko. Ano ginagawa mo dyan, Atong? Ha? Ay, uulam namin na rin sa parlor. Hindi ka pa pa kumain. Ah, kumain na. Ayoko sa inyo na lang. Eh, paano inabot ka ng ulan? Saan ka natutulog lagi? Diyan ka natulog. Ayan po si Atong, mga Ka Onesa. Siya po ay kung saan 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 natutulog dito sa karsada, dito sa bahay ng Nasugbu. Pero mabait siya. Kaibigan ko siya. Kapag ano minsan, binibigyan ko siya ng pagkain, binibigyan ko siya ng pera. Kasi naaawa rin ako sa kanya. Ayan, sige Atong. O, diyan ka natutulog. Yan, dito siya natutulog sa karsada. Kung saan man sa abutin. Pero siya po ay taga rito. Kaya lang po talaga siya eh, mas gusto niya talaga ang pag-alagala sa mga karsada. Pero hindi naman po talaga siyang luka-luka o loko-loko. Okay lang naman po siya. Medyo sayad lang ng kaunti. <laughs> Alright! Diyan ka muna, Atong. Okay. Na kami. Ito yung binili ko kanina. Nang, oh, ang sarap. Oh, yan. Yan po, oh, ang sarap. Oh, ang lutong-lutong, parang lechong baboy. Oh, matamis-tamis, parang sa parang barbecue ni Diwata Pares. <laughs> Oh, yan pa, may hinaluang namin ng Sprite. Oh, yan, para po pagpatunaw. Mm. Ito na. Oh, yan, nakain na rin siya. Oh, Sprite. Ayan, oh, si Madam nagpapaganda, busy-busy. At mamayang gabi yan, ko, booking conditioning na naman yan. Dontes siya, matutuluyan na. Oh. Okay. Kain na tayo, kain na. Bakit ba? Pinakain na kita kanina. Gutom ka na naman. Gala ka ng gala. Tapos pagbabalik ka din eh, lambing ka ng lambing sa paa ko. Oh, lambing na ng lambing. Wala nang katigil-tigil ang kalalambing tong batang ito. Oh, ko, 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 ko. Napakalambing. Gala ng gala. Pagbalik, gutom na naman. Oh. Mm-hmm, mm-hmm. Sari-sari ka na eh. Oh, tingin sa camera. Action. Oh, action. Oh, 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 wow, wow.